So, yun. Last week po, gumawa po ako ng videos about sa kaligtasan. Gusto ko lamang pong mas mailatag pa po sa inyo ng maayos kung ano po ba talaga yun. Especially po sa mga hindi pa po nakakaalam, no? Dahil ito po isang napakahalagang usapin pagdating po sa ating kaligtasan. So, ang pananampalatayang nagliligtas ay isang buong pusong pagtitiwala kay Kristo bilang buhay at muling nabuhay na tagapagligtas para sa kapatawaran ng kasalanan at buhay na walang hanggan kasama ng Diyos. Ito ay higit pa sa sumasang-ayon sa mga katotohanan tungkol kay Jesus. Ito ay personal na pag-asa sa Kanya, nagpahinga sa Kanyang tinapos na ginawa sa krus at ang Kanyang pagliligtas na pananampalataya sa pagkabuhay ay isang regalo na salita at pinagkaisa tayo kay Kristo. Sabi sa Ephesians chapter 2 verse 8 to 9, "For it's by the grace you have been saved through faith." So, malinaw na sinasabi dun na ang ating kaligtasan ay hindi sa pamamagitan ng mga mabubuting ating ginawa, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya. So, tuloy natin. And this is not from yourselves. So, hindi ito galing sa yung ang pagliligtas na to. So, sabi pa dito, it is the gift of God, not by works. So, gift, hindi po ito pinaghirapan, hindi mo ito pinagtrabahuan, hindi ka gumawa ng mabuti, at kaya ka naligtas. Hindi po ganyan ang gift. Ang gift po, ito po'y kaloob sa atin. So, binigay, regalo. Not by works, hindi po yan natin pinaghirapan o pinagtrabahuhan para maligtas po tayo. So that no one can boast, para wala ni isa man sa atin ang magmayabang. Basahin natin sa Tagalog, sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ang kaligtasang ito'y kaloob ng Diyos at hindi sa pamamagitan ng inyong mga sarili. Hindi ito bunga ng iyong mga gawa, kaya't walang dapat ipagmalaki ang sino man. So, ano nga po ba talaga yung gospel? So, yung gospel po, yun po yung pinaliwanag ko po kanina. At ang gospel po, ito po ay sa tinapos ng ating Panginoon sa krus ng Kalbaryo. So, yun po yung gospel. Siya po yung gumawa, siya po yung nagpakapagod, nagpakahirap, namatay, nabuhay na muli.
Hindi siya babalik sa ating kapanahunan. So, yun po yung gospel na sinasabi. So, kapag katubusan ng ating mga kasalanan. So, yun po yun. So, meron lang po akong lamang nadadagdag na tatlong words. So, dapat po, para malaman po natin na ang ating pananampalataya ay tunay, ay dapat po meron po tayo na tatlong salita na to. So, una po, understand the gospel. So, ito po yung kailangan nating maintindihan kung ano po talaga yung gospel. So, paano nga po ba tayo maliligtas kung hindi naman po talaga natin naiintindihan yan? So, dapat meron po tayong pagkakaunawa dyan sa gospel na yan, sa kanyang tinapos. Pangalawa, ito yung agreeing a gospel. So, ito ay sinasang-ayunan mo, no? Ito yung nakita mo ang katotohanan at naniniwala ka dun sa mga ebanghelyo. So, pangatlo, ito yung trusting in Christ. So, ito yung naniniwala ka sa gospel at nauunawaan mo. At yung pinaka-trust mo rito, yung sinurrender mo na yung buhay mo sa Kanya. So, sinuko mo na lahat. Bisyo, kung ano man yung mga tinalikuran mo na lahat yung mga ginagawa mong kasalanan. So, yun yung trusting na sinasabi sa ating Panginoon. So, sinuko mo na yung buhay mo sa Kanya. Talagang surrender na lahat. So, yun po yung trusting. So, dapat po sa tatlo na yan, meron po tayo niyan. Hindi po pwede may nawawala po dyan. Kasi kung may nawawala po dyan, eh, hindi po totoo ang ating pananampalataya. So, yun nga po, no, mahalagang usapin po talaga kung ano po talaga yung gospel. Yan po, pinaka-importante po sa lahat, eh, malaman natin kung ano po yung gospel patungkol sa kaligtasan natin. Kasi marami po talagang karamihan sa mga tao na ang akala nila ang kaligtasan ay sa mga mabubuting ginawa nila o sa mga bagay na kabutihan na ginagawa nila dito. So, hindi po yan ang kaligtasan kung bakit ka naligtas. So, malinaw naman po ang sinasabi sa pinaliwanag ko kanina na ang gospel po ay ang tinapos na gawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. Kaya po tayo naligtas. So, maraming salamat po. God bless you po sa inyong lahat.